Balita naman sa labas ng bansa, sumampa na sa 10 ang patay habang higit 1,000 sugatan matapos tumama ang magnitude 7.4 na lindol sa Taiwan. Sa tindi nga ng lindol, hindi rin nakatakas ang isang TV station habang nagsasagawa ng live TV broadcast ang kanilang news anchor. Nakunan din na halos nagsasayawan ang mga nakakabit na ilaw sa kanilang studio. Ayon sa Taiwan Central Weather Administration, nasa 400 aftershock ang naitala sa naturang bansa. Patuloy ang search and rescue efforts sa mga residenteng natabuhan o natabunan ng pagguho.
At yung nga po, tatlong overseas Filipino workers ang kabilang po sa mga nasugatan. Bunsod pa rin po ng malakas na 7.4 magnitude na lindol sa Hualien, Taiwan. Ang isa sa mga ito ay nagtamo ng head injury matapos masapul ng debris ng kisame. At ayon sa report, nasa 160,000 OFWs ang nasa Taiwan ngayon. Karamihan po sa kanila ay mga factory workers. Sinimulan na pong buksan ng Department of Migrant Workers ang 24/7 na help desk sa mga kaanak ng mga OFW sa Taiwan. Tiniyak ko naman ng ahensya na makakatanggap ng tulong pinansyal at counseling ang mga apektadong Pinoy sa naturang bansa.
10 ospital na lamang ang nagpapatuloy ng operasyon sa Gaza Strip sa gitna ng bakbakan ng Israel at grupong Hamas. Ayon sa World Health Organization, karamihan sa natitirang ospital na yan ay bahagya ng napinsala. Nahaharap sa matinding krisis ang healthcare system ng Gaza matapos targetin ng sunod-sunod na pambobomba ang kanilang ospital. Naniniwala ang Israeli forces na nagsisilbing pugad ng Hamas ang mga napinsalang pagamutan. Sa huling tala, umabot na sa higit 30,000 Palestinong nasawi sa digmaan ng dalawang panig.
Patay ang anak ng isang mambabatas matapos nga pong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga salarin sa Texas sa Amerika. Kinilala po ang 34 anyos na biktimang si Luis Alfredo Rojas na anak ni Dominican politician Alfredo Pacheco. Nangyari po ang krimen sa isang gas station matapos siyang targetin ng apat na armadong lalaki. Isinugod sa ospital si Pacheco pero deklarang dead on arrival. Miyembro po ang ama ni Pacheco ng ruling party ng Dominican Republic. Nagkakaroon ng investigasyon ngayon ang Houston Police sa motibo ng krimen.
8 Chinese national ang nawawala matapos bumangga ang sinasakyan nilang vessel na sa isang container ship. Nasakop po ng Ledong China. Sa lakas nga ng impact, lumubog ang fishing boat ng mga Chinese. Nagsagawa na ng rescue efforts sa mga otoridad upang masagip ang mga nawawalang mangingisda. Gumugulong na rin ang investigasyon sa pinagmula ng banggaan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.